Oras na para maligo. Oops, bawal sumilip. Pero pwedeng sumama. Tara. Tara sa loob. Kausap ko yung camera ha. Baka sumama ka nga. Char, mema lang. Kunwari macho. Kunwari may abs. Kunwari lang. Yan, fresh na ulit. Siya nga pala. Magpapainit ako ng tubig. Mineral water yan ha. Hindi sa gripo. Tapos isi-switch ko na yung gas stove. Yan, hintayin ko siyang uminit. Kailangan ko ng takpan. Pagkalipas ng ilang minuto, kinuha ko na yung tinitimpla ko every morning. Yan o. Bawal banggitin kasi baka maban tayo. Char, mema lang. Original blend yun. Pero medyo may tamis siya. Ayaw ng asawa ko yung lasa eh. Pero huwag ka mag-alala. Gusto ako ng asawa ko. Char, mema lang. Timplahin mo lang yung kalahating kutsarang powder, tapos kalahating mainit na tasang tubig. Yun, sarap. Dalawang pabango pinagpilian ko ah. Siyempre, ang pipiliin ko, color pink. Gulat ka no? Medyo tumatagal kasi yung bango niya kaysa yung color blue. Okay, papasok na ako sa office. Mwah, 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 chup chup. Char, mema lang. Siya nga pala, may sayawang TikTok sa bahay. Yan. Pero hindi siya yung celebrant ah. Birthday ng kanyang pinsan, si Stacy. Pero grabe yung sayaw niyo. Kayo nang humusga kung kanino nagmana. Kay mama o kay papa? Siyempre, kay mema. Char, mema lang. Yung mga bata ngayon, no, kabisado yung step ng TikTok. Eh ako nga, ang kabisado ko lang yung Macarena, Asereje, ha, here, ache, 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 char, mema lang po. Patibayin ng loob, palakasan ng loob, sino ang matira matibay, char, mema lang. Huwag ka mag-alala, kapitbahay lang mga yan. Kami-kami lang nagse-celebrate. Popcorn muna habang nanonood. Okay, alright. Lahat nakatingin sa kanya. Sana all. Char. Mema lang. Walang kapagurang pagsasayaw. Bata eh. Mas energy. Mas happy.
May pabebe, may OA, char, may todo indak, tapos may nagtatago. Tahimik lang oh. Ano kaya iniisip ng isa?
Sabi ko sa Rihanna.
Hayaan muna natin siya. Sige, enjoy muna. Habang inaaral natin kung paano sumayaw ng TikTok. Char, mema lang. Maraming maraming salamat pala sa mga new subscriber namin sa YouTube at new followers sa aming Facebook page. Maraming maraming salamat mga kamema. Char! Malapit na ho tayo makapanloko ng 2,000 subscribers. Char, mema lang. He. At malapit na din tayong mamigay ng 500 pesos sa dalawang taong maswerteng mananalo. Abangan ang live namin sa Facebook and YouTube. Daming sumali ah. Gusto ko lang kayong inform na walang nagturo sa kanya. Slight lang. Char. Pero natutunan niya lahat yan sa social media, sa pag-open ng TikTok. Daily nga naman eh. Inuna ang TikTok kaysa module. Char. Mema lang po. Salamat at pinatapos mo tong video. Sa susunod na istorbo, char, mema lang. Hi.